Paano ba?
Ang ganda pala ng pagkakuha ko. Parang
Lakas ng hilig.
binura mo kasi kagabi yung ano ko eh.
Tapatungan sana kita unan. Tapatungan sana kita unan. Tapatungan sana kita. Nakasukulit ako natulog.
Sana ginising mo ako.
<laughs> Ginigising naman kita minsan eh.
Hmm.
Ganun pa rin. Parang hindi ka magising.
Hmm? Paano paggising?
Ha?
Paano pag <clears throat> hindi ko magigising.
Ginaganon kita. Ginaganon na kita.
Ulo ang anuhin mo.
Maulo ba?
<clears throat> Dito.
Eh, kung masuntok mo ako bigla.
Okay? Hindi naman ako ganun. Kaya sa paa.
Ano? Tapos masipa mo ako bigla.
Hindi. Hindi na kagaya kasi dati na kunting ano lang eh.
Na,
Kunting hawak lang, maano na. Pangit pa naman pagkakuha ko dito. Ngayon pala ako natutulog ano. Position ko. Dapat magsalita kasi. Dapat magsalita ka.
na, ano,
Ring, sabi mo sana.
naan mo yung volume.
Oo, ganun.
<laughs> Ganun. Wait, naan mo yung volume.
Ganun dapat. Hindi yung, saan mo ako hinahawakan?
Ha? Cellphone.
Sa likod lang pala.
Wing! Ginagiginayogyog lang kita.
Salita ka. Kaya dito sa tagiliran.
Yan. Tanggalin natin yung urok mo.
Ano tanggalin?
Matatanggal yan.
Hindi matatanggal yun.
Hindi, matatanggal si Mark na, hindi na nag-uurok.
Eh, hindi daw.
Pag ano, pag nag-uurok siya, inaano ko siya, ginigising ko.
Ikaw, malakas rin yun.
Ha?
Malakas rin.
Dalawa kayo, contest kayo <laughs> dalawa.
Pati ikaw.
<laughs> Pagod.
Pagod.
Dapat gisingin mo ako. Ang pangit kaya mag-uurok.
Lakas rin eh.
Pangit nga, dapat gigisingin mo ako.
May tono pa naman yung hilik mo.
Ano? Ano?
Ganun-ganun ka pa.
Pangit?
Kainis, hindi na natanggal.
Para kang ano, para kang mabubulunan na may nakasampak sa bunganga mo.
Ikaw ay nababaliw. Oo, at lamang life. Kaya. Kaya, hindi ko maka-abroad eh. Text ako sa akin yung ano, yung job star.
Mm.
Naka-report na rin ako doon. Kahit yung EU management.
Mm.